Jhong Hilario, inungkat ang pagpunta ni Kimmy at Paulo sa Baguio noong nakaraang holiday. Hindi na naman makagalaw ang aktres sa hot seat moment na ito. Nagkalat ngayon ng ilang larawan na pumunta sila sa Baguio. Nabanggit na rin ito ni Ate Lakam, kaya walang takas at bawal na mag-deny pa. Tuwing nahuhuli itong si Chinita Girl, dinadaan sa tawa at pamumula ng mukha, kaya mas lalong napagtitripan ng mga kuya sa Showtime. Ayon nga sa mga komento, pagbigyan niyo na si Kimmy at masaya naman siya sa love life ngayon, kumpara sa ex na palaging bumibida sa social media. Ang ganda nga ng tandem ng KimPau. Pareho sila ng trip sa isa't isa at yung personality nila, kumbaga sa kape, masarap ang pagkakatimpla. Isang introvert at extrovert. Ayon pa sa isang komento, panigurado nandyan agad mga bashers. Nakabuntot na yan sa KimPau. Tuwing may bagong ayuda about sa kanila, ganyan kabilis manira ang mga haters. Naalala ko pa, noong nakatanggap ng award si Kimmy, grabe ang mga words na ibinabato kaya hindi napigilan mapaiyak ang aktres noon sa Showtime. Na kahit anong gawin niyang tama, talamak pa rin ang mga ibinabato sa social media. Palaging mali pa rin ang nakikita. Panehos ka sa aktres na akala mo napaka-perpekto nila. Tao lang din naman si Kim Chiu at nakakaramdam sa mga masasakit na salita na ibinabato.